Bakit?
May sasabihin ako sa'yo. Sana ano, ang tawag na to, tayo lang muna nakakaalam. Kailangan tayo lang muna makakaalam pa.
Ano nga?
Eh, ayoko nga ng ganito eh.
Ano nga? Ano nga yun eh? Tanginan to, ayaw mo sabihin. <laughs> Ayos, di magic yung anak ko.
Oo.
Oh, bakit ka gaganyan nga? Meron nga no. Oh, pwede mo sabihin. Tangina mo, may mangyayari sa'yo. May mangyayari sa'yo.
Baka mamaya sa'yo ko nakuha lahat to eh.
O gago, wala akong ganyan. Baka kung meron akong ganyan, sabi ko lang.
O, di, tita mo. Sige, ano mo.
Uy, oo nga no, meron din ah.
Ayun.
<laughs>
<laughs>
Guys, ang ganda na nabili ko. Ah, tanungin natin si Papa dyan. <laughs>
Pa? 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 Papa? May sasabihin ako. Kanina pa kita tinatawag, may sasabihin, nasaan yung damit mo? Bakit?
Eh,
May sasabihin ako, kanina pa kita tinatawag eh.
nandun ako, naglalod ako ng ano eh.
Kanina pa kita tinatawag eh. May sasabihin ako sa'yo.
Bakit?
Sana ano, ang tawag na to, tayo lang muna nakakaalam.
Ano na naman?
Ano ba naman? Masyado naman kayong OA naman kasi.
Putang ina kasi, binibigla mo na naman ako eh.
May sasabihin sa'yo, ano na naman agad eh.
O ano? Ano?
Maano muna ang tatawag na to, hindi ko alam kung ano, basta may iba yung nararamdaman ko.
Hospital na yan.
Ano pa hospital? Hindi naman, wala naman hindi naman sakit, iba to.
Ano pala?
Ano ba kasi kayong OA, OA.
Eh gago, pag niramdaman, hospital.
Pag may nararamdaman hospital, iba-iba nga yung nararamdaman ko nga.
O ano naramdaman mo?
Ano ba naman kasi?
Ano naramdaman mo?
May iba nga, kailangan tayo lang muna makakaalam pa.
Ano nga?
Ayoko muna, baka na mamaya ipagsabi-sabi mo na naman eh.
Hindi nga ano nga.
Parang may ano ang tawag na to, basta na lately na ano ko na to, parang sabi ko parang may mali akong na ano, na parang may mali akong nararamdaman, nakakaiba.
Oo.
Tapos kagabi, tinry ko kagabi lang, nag-ano ko kagabi, parang nangyayari talaga siya eh.
Oo. Ano nga?
Nangyayari na lahat na lang parang, eh, ayoko nga rin ng ganito eh.
Ano nga yun eh?
Ayoko nga ng ganito sana eh. Yung, anong tawag na to, hindi ko rin naman gusto lahat ng ano,
Putang ina, ayaw mo sabihin kung ano eh.
yung may mga bagay ako na parang, may mga bagay ako na nagagawa tas hindi naman, parang hindi nagagawa ng normal na tao.
Ano pala? Ano yung ginagawa mong bagay hindi nagagawa ng normal?
Hindi nga nagagawa ng normal na tao, mayroon akong ginagawa.
Ano nga?
Ayoko nga ng ganito eh.
Ano nga yun eh? Tanginan to, ayaw mo sabihin? Ano nga yun eh? Tanginan to, ayaw mo sabihin?
Noong nakaraan, parang inano ko lang, parang nausog yung bangko.
No.
Hindi ko naman, parang inano ko lang sa sarili ko na mauusog to, parang nausog.
Ah, pusa, meron kang magic, ganon.
Hindi ko alam eh, ayoko nga ng ano yung, anong maganda, natatakot nga ako, Papa eh.
Hindi maganda. Pag sinabi mo, huwag kang kikilos, hindi kikilos, ganon.
<laughs>
Hindi, tignan mo ito. Ito, parang, saglit lang ito, di ba?
Oh.
Anong tawag na to?
Oh, yan. Kape.
May kape ako.
Hmm.
Ala, ayokong subukan, natatakot ako, pa.
Hindi nga, maganda yan.
Papa naman, huwag, ba't matawa-tawa pa kayo?
<laughs> Hindi, taka maganda ka. Ah, gago, maganda ka yan eh.
Ano ba naman yan eh? Huwag niyo naman ako tinatawanan.
<laughs> Hindi nga, maganda ka yan eh.
Seryoso ako, Papa eh.
O sige, game. O, hindi nga.
Tinatawanan niyo yung ano ko eh. Parang kaya ko siyang anuhin.
Anong gagawin mo dyan? <laughs> Ayos, may magic yung anak ko.
Oo.
Oh! Ayos, may magic yung anak ko.
Oo.
Oh! Ayos, may magic yung anak ko.
Oo.
Oh! Bakit nagaganyan ka? Meron nga, no?
Ano ba yan? Di ba kaya ko siyang anuhin nga eh?
Oo nga, no?
Napapaano ko.
Napapaikot mo?
Parang ano, wag ka mag-ano.
Ay, putang ina.
Oo.
Oh! Ay, ayop pa. Oh! Ay, ayop pa. Baka paano ngayon yan?
Papa, wag niyo akong tawanan. Pa, wag mo akong tawanan.
<laughs> Hindi nga, bakit nangyayari ngayon?
Totoo yung ano.
Taka, ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Taka, gago.
Tinatawag, sabihin niyo baliw, sabihin niyo baliw, proud.
Proud ako. Proud.
<laughs> Tinatawag, sabihin niyo baliw, sabihin niyo baliw, proud.
Proud ako. Proud.
<laughs> Proud.
<laughs> Oo, pwede mo sabihin. Ang ina mo, may mangyayari sa'yo. May mangyayari sa'yo, di ba? <laughs> Oh, wala na, nawala na. Ayun oh.
Oo.
Ay, hayop. Ang galing. Ay, hayop. Ang galing. <laughs> Tangina yan. Ang galing ah. Pwede rin parang sa anak mo yan. Ay.
Ikaw, tignan mo, try mo.
Hindi.
Ano mo.
Wala oh.
Oh, kailangan ano.
Oh, oh. Wala eh.
Sige, kailangan ibuo mong ano mo.
Oh. Wala.
Sige, baka mamaya sa'yo ko nakuha lahat to eh.
O, gago, wala akong ganyan. Baka kung meron akong ganyan, sabi ko lang.
O, di, tignan mo, sige.
Oh, wala oh.
Eh, mag-concentrate ka kasi.
Oh.
I-concentrate mo. Pag mag-concentrate ka yung totoo.
<laughs> Totoo eh.
Tatawa kasi ng tawa ikaw eh.
Oh, hindi.
Oh. Mag-concentrate ka, i-ano mo yung labas mo yung, simula mo dito, pataas.
Inhale.
O, go. Go, inhale. I-ano mo.
Uy, oo nga no. Meron din ah. <laughs> Uy, oo nga no. Meron din ah. <laughs> Galing ah. Putang ina yan. Ano yung nagmana ko sa'yo? <laughs> Ano yung nagmana ko sa'yo? <laughs> Putang ina mo. Gago. Hayop ka. O, paano nangyayari yan?
Oh. <laughs> Wala, elib ka na naman eh.
Paano nangyayari ang hayop na yan?